Ulan kanina guys. Naabutan ako dyan sa daan, kaya pumunta na ako dito sa may ilog. Titignan natin. Ang dami pala mga isda dyan. Baba tayo. Punta natin yung ilog. So andito na ako guys. Kaya no, yung kalakas yung kanya ulan. Dito na banda maraming isda dyan. Naanod na siguro mga yon. Pero gustong gusto ng mga Taiwanese dito, yung mga matatanda. Pagka ganyang bagong ulan, maraming mga palos. Gustong gusto nilang mamingwit sa ganyang kalakas yung tubig. Mayroon naman silang nakukuha. Nagtataka nga ako. May nauhuli sila. Pero ang lakas. Pagka talagang tag-ulan yung tagbagyo, mawawash out mga damo dito, mga ganyan. Hanggang dito yung tubig. Sa ating balikan yung binaha nung nakaraan. Tignan natin yung mga isda, bisitahin natin kung nandito pa. Kasi karaniwan talaga dito maraming isda eh. Ah, mayroon pa, andyan pa sila oh. Kaso kunti na nga, kunti na lang. Karaniwan yan, ang dami. Yung mga malalaki. Ang naiwan na lang yung mga maliliit. Yan oh. Yan na lang. Kung may mga kaibigan tayo namimingwit doon. Bale nung, ma nung nakaraang ulan, yung tubig pumunta doon eh. Nakakan doon. Banda dyan. So ngayon makalma na naman. Masaya na naman yung mga isda. Yan. Tignan nyo kung gaano, gaano karami yung mga isda guys oh. Ayan, makikita nyo dyan. Ang dami. Pati dito sa tapat, ang dami. Okay. Makalipas yung isang linggong malalakas na ulan, andyan pa rin sila nakakapit, pero maliliit na lang yung naiwan. Yan. Dati dyan, ang lakas ng tubig dyan dati. Banda na yan. Tingnan natin yung mga kababayan natin dyan. Ay, hindi natin kababayan, mga Hindu ata yan. Mga namimingwit ng mga, mga palos.
Ang dami nila guys. Di kasi pwedeng hagisan ng dala dyan kasi sasabit yung kan mo dyan guys, yung dala mo. Yan. Kasi batuhan yan eh. Hanggang mingwingwit ka lang dyan. So yun guys, yun yung update natin sa mga tilapia. Sa isang linggong umulan, malalakas na agos ng tubig. Yan yung mga naiwan. Yan. Yan na lang. Wala na yung mga malalaki. Normally talaga mar- maraming isda dyan yung mga malalaki. So, inabutan sila ng tag-ulan. Naanod na yung iba. Ang gagaling yung mga naiwan, saan kaya sila nagsusuksok ng mga yan? Pagka malalakas ang ulan. Lakas ng tubig. So yun. Update ko lang kayo guys. Bye bye na.
Where I come from, there ain't no strangers.
Yan o, yung ilog nila.
Other side of town, still my neighbor, no minding your business. Every crime's got a witness. The good old boys are causing a scene. Gossip girls like spilling the beans. Ain't got nothing else to do but talk about nothing new. Take me to that place where my drink's already made. Don't gotta ask for a name, 'cause we all came from the same dirt roads. Everybody knows. Friday night tailgates, church pew praying Sundays. Small town, same old same, where there ain't nothing on the down low. 'Cause everybody knows, 'cause everybody knows. When I turned eighteen, I ditched this town, left it in the rear view, drove westbound, but I found out quick I like it better in the sticks.
Lakas ng tubig.